Yung pusa guys. Pumasok sa aming bahay. Nung tinignan ko guys. Oh, akala ko pusa guys. Nung umarap na. Nasiyak ako guys. Parang rabbit guys. Oh, tingnan niyo guys. Oh. Oh, yung muka. Parang rabbit talaga. Oh. Wala talaga ang pinag -iba. Oh. Rabbit na talaga guys. Oh, tingnan niyo guys. Oh. Oh yung mukha niya guys, so oh. Ngayon lang ako nakakita ng pusa na ganito, guys. Oh. Yung ulo, pusa. Yung katawan, pusa, guys. Tapos, yung uso, parang rabbit na, guys, so oh. Tingnan niyo, guys, oh. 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 pagmasdanin yung mabuti, guys, so oh. Tingnan niyo, guys, oh. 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 Para aking puso na to guys.